Ayan oh. May mga tubo na yung bunga doon guys oh. Ayan. 'Di ba? Ayan oh. Oh. Halos may mga tubo na guys. <laughs> Sayang, hindi natin na-harvest kasi nung pagpunta nung nakaraan. Dahil maulan. Maganda sana ngayon kasi medyo mainit. Sabi ko mag-harvest nga ako. Ayan, may mga tubo na siya. Ayan yung isa oh. Halos puro itim na yung bunga guys. Ayan. Pipiliin na lang natin yung walang tubo. Yan ang kukunin natin. Pero yung may mga tubo, iiwan na natin. Ayan oh. Galing na ako doon, nag-harvest ako. Hindi ko na naubos oh. Ayan guys. Ayan oh. Diba? Parang bulaklak lang eh. Ayan, may mga na-harvest na ako nandito sa aking eco bag. Ayan. Ay, nako. Ayan. Ang ating mga aswiting may mga tubo.